Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ilang terminal nananatiling fully booked at ang ilang mga biyahe kasabay ng pagdagsa ng mga pasahero ngayong Pasko.
Ang BFP naka-full alert status na ngayong holiday season.
Agriculture damage naman mula sa Mount Kanlaon pumalo na sa mahigit 30 milyong piso.
Ang NBI bukas pa rin sakaling naisin ni Vice President Sara na sagutin ang tungkol sa naging mga pahayag laban kay PBBM.
Samantala, ilang empleyado at leaders ng Brigada Group binigyang papuri.
At coffee farmer na na-stroke at namatayan po ng asawa, natulungan ng Brigada News FM Valencia at ng One Tahanan Party List.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na Lunes, December 23, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, nananatiling fully booked na ang ilang mga biyahe sa ilang mga terminal sa bansa. Punuan ang mga biyahe patungong norte mula sa terminal ng Cubao, Quezon City ayon pa sa dispatcher. Mula pa noong weekend mga kabrigada, fully booked na rin ang mga biyahe hanggang bisperas ng Pasko, December 24, 2024. Marami na rin mga pasaherong nagbiyahe patungong probinsya nitong Sabado at Linggo. At bukod pa rito, inaasahan ng terminal ang mas maraming pasahero simula ngayong tanghali, lalo na't may mga nag-half day na sa kani-kanilang mga trabaho. May nakahanda namang extra bus ang terminal upang tumulong sa mga pasaherong nais makahuwi. Wala namang taas pasahe ngayong holiday season.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang BFP naka full alert status na ngayong holiday season. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dahil kabi-kabila ang mga kasiyahan ngayong Pasko at paparating na bagong taon, muling pinaigting ng Bureau of Fire Protection ang kanilang kahandaan upang tiyakin na kaligtasan ng publiko ngayong holiday season. Simula ngayong araw, December 23, nasa full alert status o code red na ang BFP hanggang January 2 ng susunod na taon. Bilang bahagi ng kanilang mandato, mahigpit na ipatutupad ng BFP ang mga kaukulang hakbang upang maiwasan ang mga sunog at iba pang insidente kaugnay ng paggamit ng paputok. Paalala nila sa publiko, siguraduhin may ICC seal o PS mark ang mga pailaw. Huwag iwanang walang bantay ang mga nilulutong pagkain at iwasan na rin daw ang octopus wiring. Giit naman ng BFP, hangad nitong maging maayos, ligtas at fruitful ang holiday season sa buong bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bloodless anti-drug campaign ng PNP nasabat o nakasabat ng 20.7 Billion pesos na halaga ng iligal na droga ngayong 2024. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aabot sa 20.7 billion ang halaga ng iligal na droga na nasabat ng Philippine National Police sa kanilang bloodless anti-drug campaign mula January 1 hanggang December 15 ngayong taon. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, mas mataas ito ng 101% kumpara sa nakalipas na taon. Sa datos, tinatayang higit 8 metric tons ng shabu ang kanilang nasamsam ngayong 2024 na mas mataas ang 2 metric tons kung ihahambing noong 2023. Kabilang sa mga nakumpiska ang shabu, marijuana, ecstasy, cocaine, ketamine at kush. Mula ito sa 46,821 anti-drug operations na ikinasa ng pulisya sa buong bansa habang nasa 57,129 individuals ang naaresto. Sinabi ni General Marbil, tinitiyak nila na nasa tamang proseso ang kanilang mga ikinakasang operasyon at napoprotektahan ang karapatang pantao ng mga drug suspect o high-value individuals. Patuloy anya ang calibrated anti-drug campaign na kayang masawata ang mga drug syndicate na wala umanong binabawian ng buhay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, agricultural damage mula sa Mount Kanlaon, pumalo na po sa mahigit 30 million pesos. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 32.83 milyon ang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng pagputok ng Bulkang Kanlaon ayon sa Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC. Batay sa ulat ng Office of the Provincial Agriculturist, 29.27 milyon ang pinsala sa mga high-value commercial crops, 2.58 milyon sa palay at 503,352 sa mais. Maliban dito, pumalo naman sa 268,429 ang pinsala sa mga hayop at 214,000 sa aquaculture hanggang noong December 21. Ayon pa sa Department of Agriculture, aabot sa 297 ektarya na agricultural areas ang naapektuhan at tinatayang nasa 832 metric tons ang nalugi sa produksyon. Samantala, nagpapatuloy ang assessment sa mga apektadong lugar dahil inaasahang tataas pa ang mga pinsala mula sa Bulkang Kanlaon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ang NBI bukas pa rin sakaling naisin ni Vice President Sara Duterte na sagutin ang tungkol sa mga naging pahayag nito laban kay Pangulong Marcos noon.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang investigasyon ng National Bureau of Investigation na NBI kay Vice President Sara Duterte kaugnay sa naging mga pahayag nito na nagbabanta umano sa buhay nina Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang interview, sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na lagi silang nagkakaroon ng pagpupulong kasama ang mga investigators. Sinasala umano nilang mabuti ang mga ebidensyang nakuha at nagiging masusi umano sila sa pagtalakay at pag-aaral dito. Matatandaan ilang beses nang hindi nagpakita si Duterte sa mga pagdinig hinggil sa issue. Dagdag pa ni Santiago, nangako sila sa taong bayan na by second week ng January 2025, ifa-file na nila sa DOJ ang kanilang findings. Pero sa ngayon, nananatili pa rin daw welcome si VP Sara sakaling gustuhin na nitong sumipot at sumagot sa mga katanungan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang alegasyon naman ng mas malaki pa ang pondo ng DPWH sa 2025 kumpara sa education sector, paninira lang umano ayon yan sa Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Wala umanong katotohanan ang mga paratang na mas malaki pa ang budget na inilaan para sa Department of Public Works and Highways kumpara sa education sector sa 2025. Ayon kay Assistant Majority Leader Jay Khonghun, fake news ang kumakalat na paninira sa Kamara na mas malaki pa ang alokasyon sa DPWH na nasa 1.033 trillion pesos. Nananatili anyang pinakamalaki ang edukasyon na may 1.055 trillion pesos na pondo sa susunod na taon. Ipinaliwanag din ni Khonghun na mayroong pondo para sa infrastruktura sa edukasyon na nagkakahalaga ng 14.76 billion pesos at salary differential alinsunod sa Executive Order No. 64 na nasa 60.59 billion pesos. Punto pa nito, malinaw na hindi pinababayaan ng Administrasyong Marcos ang edukasyon na siyang pundasyon ng kinabukasan ng bansa. Tutugunan umano ng pondo ng edukasyon ang kritikal na puwang o kakulangan sa classrooms, learning materials at teacher support. Kumpiyansa naman ang kongresista sa kakayahan ni Education Secretary Sonny Angara na magastos ng tama ang pondo ng DepEd. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Saudi Arabia naman mga kabrigada, posibleng mangangailangan daw ng mga Pinoy skilled workers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng kahandaan ng Pilipinas na magpadala ng mga manggagawang Pinoy sa Kingdom of Saudi Arabia. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Saudi Arabia Ambassador Hisham Sultan Abdullah Al-Qahtani na nag-farewell call kamakailan sa punong ehekutibo. Ang tugon ng Pangulo ay kasunod na naging pahayag sa kanya ng KSA official na mangangailangan sila ng mga skilled Filipino workers, partikular para sa gagawin nilang mega project sa Jeddah at North Saudi Arabia gaya ng Red Sea. Ang mga nakalinyang proyekto ayon kay Ambassador Al-Qahtani ay bahagi ng gagawing pag-host ng Saudi Arabia para sa World Cup 2030. Kaugnay nito, ibinida ng Pangulo na hindi matatawaran ang galing ng mga manggagawang Pinoy na angat at kinikilala din anya ng ibang bansa. Sa panig naman ni Al-Qahtani, kinilala nito ang malaking ambag ng mga Pilipino sa development ng kanilang bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Senadora naman, hinimok po ang publiko na suportahan ang nalalapit na MMFF. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinikayat ni Senadora Imee Marcos ang publiko na tangkilikin ang mga pelikulang Pilipino na ilalabas sa paparating na Metro Manila Film Festival. Ayon kay Marcos, mahalagang masuportahan ang mga taong nasa likod nito dahil isa lang ito sa paraan ng mga filmmaker na magpakitang gilas at maitampok ang galing ng mga Pilipino. Dagdag pa niya, sa pamamagitan nito ay maipapakita rin ang tunay na kwento ng buhay, pag-asa, pananampalataya at pagkakaisa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mukhang daragdag pa sa isipin ng marami sa ating ngayong Pasko ang panibagong dagdag sa presyo ng produktong petrolyo. Kasado naman bukas ang pag-akyat sa presyo kada litro ng gasolina, kerosene at ang diesel. Batay pa sa Department of Energy or DOE, 50 sentimo ang dagdag sa kada litro ng gasolina at 75 sentimo kada litro naman ng kerosene at piso kasama po piso hanggang 45 sentimo kada litro naman ng diesel.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpapatuloy naman ang serbisyo ni Senator Christopher Bong Go sa mga pasyente at mga pamilya nilang kailangang manatili sa ospital sa kabila naman ng pagdiriwang ng Kapaskuhan. Mula December 16 hanggang 18, sa tulong ng kanyang malasakit team, matagumpay silang nakapagbigay ng pagkain sa iba't ibang ospital sa bansa.
Pahayag ni Senator Go, hindi lang dapat tulong medikal ang tinutugunan, kundi pati na rin ang pagsuporta sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga Pilipino.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ilang empleyado at leaders ng Brigada Group abay binigyang papuri. Brigada Jane Alido, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naging matagumpay ang isinagawang Top Executives Congress 2024 ng Brigada Group na idinaos sa isang hotel sa General Santos City noong December 18 to 20, 2024 at may temang Strengthening Human Connections Beyond Technology. Kasabay nito, binigyan ng papuri ni Brigada Group Chairman CEO Elmer V. Catulpos ang mga top leaders ng Brigada Group para sa kanilang magandang performance ngayong taon sa kabila ng nararanasang ups and downs. Gayon din ang mga empleyado ng brigada na nanatili sa kumpanya sa loob ng 5, 10 at mahigit 15 taong pagsiserbisyo.
Our connections, rise to new challenges, and win the coming year together. I extend my heartfelt commendation to all of you for your unwavering commitment to our mission and for making Brigada a true beacon of innovation, resilience, and human connection.
Ang Top Executive Congress nagsilbi din na plataporma para sa pag-collaborate, innovate at patatagin ang misyon ng brigada kung saan sa mensahe ni EVC dapat umanong magpatuloy ang katatagan, pagkamalikhain at patuloy na pag-innovate para sa layunin na pag-transform ng buhay at pagbibigay inspirasyon sa komunidad sa pamamagitan ng pagpapalabas ng tamang impormasyon, pagserbisyo at mga produkto. Noong December 20 din, kasabay ng pagtatapos ng nasabing aktibidad ay siya namang simula ng Thanksgiving Party sa Brigada na idinaos sa Brigada Hub kung saan madaming nakatanggap ng regalo at isa na doon ang anchor ng Brigada Gensan na si Konsehal Attorney Can Balieke na binigyan ng sasakyan ng pamilyang Katulpos bilang pasasalamat sa 15 taon na pagsiserbisyo sa kumpanya. Ito si Brigada Jane Alido in the heart of changing lives sa 89.5 Brigada News FM Gensan, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pong lumalayo ang bagyong Romina sa Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong 165 kilometers kanluran ng Pag-asa Island sa Kalayaan dyan sa Palawan. Taglay pa rin nito ang lakas ng hangin na 55 kilometers bawat oras. Malapit sa gitna at pabugso-bugso naman, naaabot yan sa 70 kilometro bawat oras. Kumikilos po ito ng northwestward sa bilis naman ng 10 kilometro bawat oras.
Ayon pa sa PAGASA, wala nang direktang epekto ang bagyong Romina sa anumang bahagi ng bansa maliban na lamang sa trough ng bagyo na magdadala ng mga pag-ulan sa Palawan. Samantala, ang shear line naman ay nagdadala pa rin ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas, lalo na sa Eastern Visayas. Magiging maulan din sa malaking bahagi ng Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon at Aurora, dulot pa rin ang epekto ng shear line. Aasahan din ang epekto ng Northeast Monsoon o ang hanging amihan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal at Metro Manila. Generally fair weather condition naman ang mararanasan sa nalabing bahagi ng bansa, pero posible pa rin mga kabrigada ang mga isolated na pulo-pulong mahihinang mga pag-ulan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba ang ibig sabihin ng pre-existing health conditions at papaano ito nakakaapekto sa pagbubuntis? Ang pre-existing health conditions mga kabrigada ay mga kondisyon tulad po ng diabetes, hypertension at sakit sa puso na meron ang isang tao bago magbuntis. Ang mga kondisyong ito ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa pagdadalang tao tulad po ng preeclampsia, premature birth at iba pang panganib sa kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Mahalagang kontrolin ang mga kondisyon na ito at kumonsulta sa doktor upang matiyak ang kalusugan ng buntis at ng kanyang baby. Narito mga kabrigada ang Mom's Love ES1 Capsule na may kumpletong sangkap tulad po ng makakatulong sa inyo sa pagbubuntis. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, hindi napigilan ni Rizel Zambrano, ito hong manugang ni Tatay Leo Zambrano, ang emosyon habang kinukumusta ng brigada at One Tahanan ang kalagayan ng kanyang asawang na stroke 8 buwan na ang nakakaraan. Kilala si Tatay Leo bilang isang matagumpay na coffee farmer dyan sa Bukidnon at naging brand ambassador ng isang sikat na coffee brand sa bansa. Ngunit nitong Pebrero, mga kabrigada, 2024, inatake siya ng high blood at hanggang ngayon ay hindi niya magalaw ang kalahati ng kanyang katawan. Ayon pa kay Rizel, hindi nakayanan ni Tatay Leo ang pagkawala ng kanyang asawang pumanaw dahil sa cardiac arrest, kaya 2 linggo matapos ilibing ito, siya ay inatake.
Sa kabila ng kanilang pinagdadaanan, mga kabrigada, nahihirapan ang pamilya sa paghahanap ho ng pondo para sa pangangailangan ni Tatay Leo tulad na lamang ng gamot at iba pang gamit. At dahil dito, hindi ho nagatubili ang Brigada News FM Valencia at One Tahanan na magbigay ng tulong. At nagdala ho mga ito ng bigas, adult diapers, gatas at iba pang gamit na kinakailangan ni Tatay Leo sa kanyang paggaling. Lubos naman ang pasasalamat ng pamilya Zambrano sa natanggap nilang tulong mula sa Brigada News FM Valencia at One Tahanan.
Daghan kaayong salamat sa Brigada One Tahanan Party List kay naa pa gyud sa luyo sa among problema, naa pa gyud ay naluoy sa amoa. Thank you kaayo nga nakapa inungod mo sa inyong kuan gamayng grasya, pero dako kay nang tabang sa amo karon nga galisod na gid mi sa among panudlanan. Daghan kaayong salamat sa inyo, labi na sa Brigada News.
Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po mga inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Merry Christmas and a Happy New Year! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.